Eliminated na po ang Philippine Azkals sa World Cup qualifiers. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin ang Azkals sa lahat ng kanilang natutunan. Sila pa rin ang panalo sa puso ng mga Pilipino. May news to go si James Velasquez.
Agresibong inatake ng Azkals ang Kuwait mula sa kickoff ng laban. Gamit ang kanilang four five one formation kung saan matindi ang depensa sa gitna at maraming tulong sa harap, sinubukan nilang butasin ang midfield defense ng Kuwait. Pinagtulungan ng magkapatid na Younghusband ang opensa ng right wing pero mabilis bumawi sa depensa mga Kuwaitis. Pero ang karanasan ng Al-Azraq namayani habang tumagal ang first half ng laban. Gamit ang magandang ball movement, ilang beses na iniwanan ng Kuwaiti strikers ang depensa ng Azkals. Mabuti na lang at matibay ang backline defense sa pangunguna ni team captain Ali Borromeo. Pero dahil never say die ang Philippine National Football Team, nakalusot si midfielder Stefan Schrock sa depensa ng mga Kuwaiti para makagol sa pagtatapos sa first half. Pero sa second half, tila nagising ang opensa ng Al-Azraq na mabilis na tumabla sa laro matapos ang isang goal sa sixty-second minute ng laban. Hindi sila tumigil sa pag-atake at maya-maya ay nakagol ng isa pa para tuluyang ibaon ng Philippine Azkals sa game score na two one. Pagkatapos ng laro, pinuri ng coaching staff ng Kuwait ang Philippine Azkals dahil mas nahirapan daw sila sa second leg ng kanilang serye.
You have very good team. You play well today. I thought you are growing up with this team. Especially you have very good quality and you have very good citizen like to the football.
Bagamat eliminated na sa two thousand fourteen FIFA World Cup ang Azkals, batid naman ng koponan na marami silang natutunan sa pagsabak sa qualifiers.
I think this is a, is a growing process for the team, and the team, the team will can only learn from, from these experiences. And uh, taken both results together, uh, and uh, if you think maybe one year ago, <laughs> if you would have played Kuwait, it would have been a different score for sure.
Natalo man ang ating koponan, kampiyon pa rin naman sila sa mata ng taong bayan.
We're still behind you one hundred percent.
Lahat po tayo ay mga Pilipino. Lahat po tayo tumayo, kampihan at sandalan ang ating mga Azkals.
Sa Setyembre, sasabak ang Azkals sa Long Teng Cup sa Thailand. James Velasquez, G M A News.